Walang alam.
Tangay mo eh.
Kasi walang alam sa'yo. Okay, gumagawa.
Susunod ba ako rito na hindi ko alam.
At talaga mo dito ka pumupunta. Naku, dito mo.
Ibig niyo pong sabihin, yung panlunas, sadyang ipinasok dito sa palasyo upang ikapatay ang ating
Okay, gumagawa. Huwag mo ko abalahin. Hindi ako.
Oh.
mahal na reyna.
Wala akong kinukuhang walet sa iyo.
Dahil sa mga gagamit matagal na nila itong mga ginagamit. Kaya may nagsadyang ipasok ang ganun sa mga.
Kumahangkot, kumain ka ng manok doon ng nilugawang manok.
Kapag nalaman niya ng mga tao, mamamayani na naman ang kaguluhan.
Ando si Bossing. Kumain ka nga ng nilugawang manok doon.
Ay, wallet ko.
Wala akong kinukuhang walet sa iyo.
Ang summinat namin ay magtutuwa na naman.
Okay, gumagawa kasi hanggang bukas na lang kami.
Kailangan kong matuklasan ang pagkakataon.
Hindi ka naman sasabihin ko nga kahit tayo mag-gapas paggawa. Yung wallet ko ang hinahanap ko.
Hindi ko alam kung nasa walet mo, hindi ako umalis.
Pinagtangkaan ng mga taong yun ang buhay ng reyna. Iyan ang kapanawaran ng kanilang kalapastanganan.
Yung kakape doon.
Hindi ko kaya mo akong tikisin eh. Ikaw, kahit minsan, hindi kita tinikis.
Naku, hindi ako umalis dito. Huwag mo akong...
Lahat na yung wallet ko.
Naku. Dose na.
Sa akin niya dinala mga
Ano sabi mo kanina? Pag ko kasi ininom mo, matutulog ka na.
Oo nga.
Oh.
Oh, meron ba akong sinabing dito? Ah.
Oh.
Wala hinanap na yung walet ko eh.
Eh baka hindi sa loob.
Kasi, hindi mo alam na, mahal ko yung walet ko na yan.
Oo nga. Bakit meron pa ano yun? May bomba ba yun?
Kahit alam nakapalamdong, mahal na mahal ko yung walet ko na yan.
Oo.
Kasi,